O, puntahan natin ang program funds, ang program appropriations. Ang laking bahagi pala ron, napunta sa flood control. Eh bakit nirelease ng D B M? Hindi ba alam ng presidente yan? Ganun ba katanga yung presidente? Na ngayon lang niya nalaman na meron palang ganyang racket. Nagre-release yung D B M nang hindi niya alam. Di ba yung D B M secretary, alter ego ng Pangulo yon? Kaya miski tama yung ginawa ng Pangulo na siya mismo ang nagbanggit sa kanyang SONA dito sa malawakang korupsyon na ito, eh meron din po siya mga dapat sagutin. Di ba? Since naupo siya ng twenty twenty-two, hindi ba niya alam na ganito katinding korupsyon? Pwede ba yun? Hindi ba niya tinatanong yung pinsan niya? Uy, kumusta naman yung mga insertions niyo dyan? Ganun ba kahina si President Marcos para mapalusutan itong kanyang pinsan when it came to insertions in the budget o ng isang Zaldy Co?